So before ta mangaon atong pag-pray ang pagkaon no, pati ang nag-birthday karon kining ang pinakabata nato diri nga nagsaulog sa adlaw ng mga tawhan. Magapray ta. Thank you, Lord.
Ama nga Dios nga makagagahom, mapasalamatan kami Lord ini nga oras sa kaudtohon Ginoo.
Yes, Lord. Salamat.
Salamat o Dios sa kahigayunan Lord na kami nagkahiusa o God. Salamat Ginoo Lord sa maayo na uh, maayong panglawas ang gihatag kanamo o God.
Thank you, Lord. Salamat.
Ug labaw sa tanan Lord amo kang ginaday gipasalamatan o Dios tungod sa kinabuhi Ginoo ni Papa Gaga Lord.
Yes.
Salamat o Dios sa kahigayunan Ginoo nga imong gihatag o pasalamatan kanamo o Dios ini nga oras sa kaudtohon o God nga Uh, gipadangat nimo siya o Dios ini nga adlaw Ginoo.
Yes, Lord. Salamat. Yes.
Salamat sa adlaw niyang natawhan Lord nga sa iyang pagkinabuhi sa kalibutan o Dios sa kanunay ikaw Ginoo nagaamping Ginoo, ikaw nga nagaprotection Lord sa iyang pagkinabuhi o Dios.
Amen. Yes, Lord.
Salamat Ginoo sa sa kini nga adlaw Ginoo kung ginahangyo kanimo Dios na mabatyagan niya o Dios ang kalipay Ginoo kauban Lord sa iyang mga anak o God, sa iyang mga tibok pamilya, sa iyang mga kaapuhan Ginoo.
Amen. Yes, Lord. Salamat.
Salamat Ginoo nga habang ginasaulog namo o Dios sa iyang adlaw nga natawhan Lord, ikaw Ginoo maga magagiya Lord.
Yeah.
Ug salamat o Dios sa tanan Ginoo.
Yes, Lord.
Salamat o Dios ug ang tanan Lord. Uh, akong ginabalik kanimo ang taas nga pasidungog ug pasalamat alang naman kanimo Dios sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.
Amen.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Usa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Sipa, sipa. To you. Wait pa pa. Wait pa pa.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday, Buhay Dagat. So, usa po siya no sa uh, amo no nga kauban no sa team sa Buhay Dagat no. Siya po ang amo ang amahan. No, ah nagka uh, usa nga amahan no. Kaya siya po ang usa sa amo ang uh, team Ginoo sa Buhay Dagat. Kaya mabuhay ang Buhay Dagat.
La.
Ah. Paano mo no? Oh, sige na. Ta, kalipay bitaw kay birthday ang
Ganito lang kasimple yung ano celebration natin sa isa sa kasama natin sa Buhay Dagat, no. Simple lang, ito lang yung handa natin, no.
Enjoy oh.
Ito lang, masaya na. Hindi na tayo masyadong ano pa. Sa totoo lang, wala talaga tayong panghanda ng
Saan mga board? Away na ba board?
Grabe, manok oh.
malakihan. Importante, meron kahit konti.
Board!
Mm.
Mangaway na ba ka board?
Ano?
Okay, sige, kain na na.
Na, pahak lang eh.